Hello po, Inay Nena. Ito na po yung nabili kong share niyong blessing sa amin. five kilos na bigas. Marami na po kaming kakainin. Maraming salamat po sa pag-share ng blessings. More blessings to come po, Inay. Ingat po kayo lagi dyan. Love you po.
Hello everyone! Good morning po sa buong Team Nena and of course, good morning po sa aming Inay Nena Hinojosa. Um, maraming maraming salamat po at isa po ako sa winner na nanalo sa ruleta nung, noong last live niyo po, Inay Nena, na two hundred fifty Gcash, pabigas na five kilos. Tantaran! Eto na po ang five kilos of rice na nabili ko po. Maraming maraming salamat kasi makakatulong po ito sa amin sa pang-araw-araw na pagkain para po sa aking apat na anak. Napaka-legit po talaga ng Team Nena at ni Inay Nena Hinojosa sa pamimigay ng blessing at lagi niyo po siyang suportahan at i-follow niyo po ang kanyang F B page, Nena Hinojosa page, at ang kanyang F B na Nena Hinojosa Katikoy. Um, lagi niyo po suportahan pati po ang kanyang YouTube channel, Nena Hinojosa po. Um, nandito lang po kami, ang buong Team Nena, na lagi nakasupport po sa inyo. Thank you so much po. God bless po. Bye-bye. Thank you po.